Bianca Manalo, isiniwalat ang dahilan ng hiwalayan nila ni Win Gatchalian. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ng aktres na si Bianca Manalo ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila ng senador na si Win Gatchalian. Ayon kay Bianca, naging mahirap ang kanilang relasyon dahil sa hindi pagkakaintindihan at kakulangan ng oras para sa isa't isa. Aniya, naging abala sila pareho sa kani-kanilang mga karera, dahilan upang hindi nila magawang bigyan ng sapat na atensyon ang relasyon. Dagdag pa niya, mas pinili nilang maghiwalay ng maayos kaysa ipilit ang sitwasyong hindi na nakakabuti sa kanila. Bagamat masakit, sinabi ni Bianca na nirerespeto niya ang desisyon nilang dalawa. Samantala, nananatiling tahimik si Win Gatchalian ukol sa isyong ito at piniling mag-focus sa kanyang mga responsibilidad bilang senador. Nilinaw ni Bianca na walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. Pinuri rin niya ang pagiging mabuting tao ni Win, ngunit aniya, hindi na ito sapat upang panatilihin ang kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, sinabi ni Bianca na nananatili ang respeto at suporta nila sa isa't isa. Ngayon, mas pinipili umano ng aktres na magtuon ng pansin sa kanyang karera at personal na kaligayahan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.